Good morning! Nung isang linggo nga hindi ngayon, niyakag ko nga si Daddy na pumunta kami sa isang bahay namin. At dahil four months na kami hindi nakakadalaw doon, ngayon lang ulit namin yun mabibisita. Dito nga pala yun sa Calauan, Laguna, pero dito kami dumadaan sa Victoria kasi mas malapit. At nandito na nga kami. Kasama ko nga pala si Daddy at si Dylan. At pagpasok namin, malinis yung bahay. Kaya thank you kay Tita Lita na palagi nililinis ang aming bahay. At pagdating nga namin, nag-prepare na ako ng aming lunch. May dala akong pang sinigang na hipon at meron pa akong dalang tilapia. Yung tilapia gagawin kong fish steak para marami. Kasi mamaya magdadatingan yung mga pinsan ko. At dito ulit kami magsalo-salo. At sinimulan ko na nga magluto. And then maya-maya dumating na yung aking pinsan. Tinulungan niya akong magluto. Kaya ayan na ang aming lunch. Ang sarap lang umuwi dito kasi napakatahimik. Parang makakaramdam ka ng peace of mind. At ayun nga, pa-video-video na lang si Inday. Every time kasi napunta kami dito, dala ko na lahat yung pang-lunch namin. At may dala na rin kaming pang-merienda. Ang hirap din kasi ng tindahan dito, talagang sa palengke ka pa pupunta para makabili ng ganyang lulutuin. Tapos ayun nga, sa daan nakakita kami ng lansones at rambutan. Kaya naman bumili na rin kami. At dahil dumaan din kami sa Victoria, bumili na rin kami ng itlog na pula. Dahil ang itlog na pula dito ay talaga naman kilala na kasi talaga nagmamantika. At yun nga, after namin kumain, syempre chika-chika muna at ang mga problema ay mapag-usapan. At nung inabot na nga kami ng six p m ay kami ay umuwi na. Ang ganda talaga dito, no, para talagang probinsyang probinsya. Ang sarap pagmasdan ng sunset. At medyo nagmamadali na nga kami umuwi dahil dadaan pa kami sa S M Santa Rosa. At dahil last week si aming panganay ay nagpasukat ng kanyang salamin. Dahil ang salamin nga niya ay hindi na niya kagrado. Kaya naman hinahabol namin ang oras. Pero I'm sure naman makakarating kami doon bago mag-close ang S M. At nandito na nga kami. At ayan nga, nakita ko yung mga manikin, sana all ang sexy, di ba? <laughs> At nakarating na nga kami dito sa Ideal Vision. Dito na kami kumuha ulit kasi nandito na yung record niya last time. At after nga niya, nagpunta naman ako sa National Bookstore. At habang nandito ko, sila Daddy at sila Dylan ay pumunta ng K F C. Dahil inabutan na kami ng gabi, dito na kami bumili ng dinner. At nag-take out na lang dahil si Kuya ay nag-aantay na sa amin sa bahay. At yun lang guys, thank you for watching!